Nabuhayan ng pag-asa ang mga kaanak ng mga nawawalang sabongero dahil sa paglutang ng whistleblower na si alias Totoy at ginagawang pagsisid sa Taal Lake ng ilang tauhan ng pamahalaan para hanapin ang labi ng kanilang kaanak. Ang ilan sa mga kaanak ng biktima muling nagsampa ng reklamo at nagbigay ng pahayag sa Criminal Investigation and Detection Group o C I D G.
Sa ngayon po, ah, punong-puno kami ng pag-asa. Nung nagkaharap kami ng witness, isa siyang mukha ng pag-asa sa amin. Ah, kami ay nagpapasalamat na talagang finally ah, mabibigyan na ng linaw ang mga mastermind kung sino man at mabibigyan na ng ah, justice. Hindi naman, alam ko ah, ito ay mahabang proseso, but ah, at least ah, meron na tayong ah, pinagsisimulan. Hindi kamukha nung ah, nakaraang mga taon na talagang walang gustong gumalaw.
Wala po akong hiniling sa Panginoon kundi magkaroon po ng linaw. Eh ngayon po eh parang uh, meron naman pong whistleblower ngayon na alam po ang mga kaganapan sa pagkawala nila. Kaya yun po siguro ang tugon ng Pang- Panginoon para mali- malinawan na po kami.